Ayan po, good morning mga kalapatids. At tayo ay mag, magtotos. Dito, ang ganda po ng ating pagtotos, ano. Lawak. Po tayo magtotos ng ating mga warriors. Uh, atin na pong itotos to. Game. Ayun, ang layo na nila. Ayan, pabalik na sila, ayan. Balik na sila sa ating direksyon. Ayun, sila, mga idol, mga kalapatids. Hanapin nila kung saan ang ate, ang kanilang bahay. Ayan, hanggang dito na lang mga idol. At good morning sa inyong lahat.